2 buwan daw na surveillance ng pulisya ang naging susi sa pagkakaaresto ng 6 na suspect sa pagdukot sa 6 na sabungero sa Manila Arena. Pero ang ilang kaanak ng mga nawawalang sabungero may duda sa isinagawang operasyon. Pinaligiran ng PNP-CIDG ang compound na ito sa isang subdivision sa Parañaque City. At nang mapwersang buksan ang isang gate, tuluyan ang pinasok ang bahay. Sa loob, naabutan ng isang lalaki, isang babae at isang batang umiiyak. At nang akyatin ang silid, sa itaas na palapag, doon na nakita ang iba pang mga target. Ayon sa Philippine National Police, naaresto sa operasyon sina Julie Patidongan alias Dondon, Mark Carlo Zabala, Virgilio Pilar Bayog, Roberto Matillano Jr., Gler Codilla, John Ri Asuncion. Sila ang itinuturong nasa likod ng pagdukot sa 6 na sabungero mula po sa Manila Arena noong nakaraang taon. 2 buwan ang nakalilipas mula nang ilatag nila ang surveillance sa dalawang bahay sa Parañaque City. Makaraang lumutang ang isang tip mula po sa informante. Inaalam nila kung kanino nakapangalan ang dalawang bahay na tinutuluyan ng mga suspect bago po sila madakip. Pero hindi raw naging madali ang pagsubaybay sa mga suspect ayon sa PNP-CIDG. Ang reward money na 6 million pesos para sa 6 na nadakip mapupunta sa informante ayon sa PNP. Narito po ang sunurang tinig ni na Police Director General Benjamin Acorda, Chief PNP, at Police Colonel Jacinto Malinao, Regional Chief ng CIDG Region 4A.
The case even with these witnesses na nag-back out.
Nagkaroon kami ng tracers on these suspects, no, kung saan sila. So we cannot divulge our methodologies until such time the last 3 days we conducted or we executed a 24-hour surveillance or intelligence operation, kaya natunto namin yung location nila, no?
Samantala, kung si Jaja Pilarta, na partner ng isa sa mga nawawalang mga sabungero ang tatanungin, tila planted daw ang naturang operasyon. Gayong kinakailangang magpakita ng 6 na suspect ng tuluyang madismiss ang kaso. Anya, inaasahan na niya ang pagsuko gayong nagkaroon umano ng balitang nagkaaregluhan na sa mga pamilya. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok 24 oras. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.